So good morning mga paps, welcome back po sa ating channel. BertMoto na naman po mga paps. Medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog kasi medyo naging busy tayo itong mga nakaraang linggo. So gusto lang natin i-share sa inyo mga paps kung paano tayo nakapag-renew ng driver's license natin. Ano yung mga requirements, magkano binayaran natin, at saang LTO satellite branch tayo nag-renew. So di na natin patatagalin mga paps kasi mabilis ang vlog lang to. Gusto ko lang share sa inyo at para may makakuha kayong tips kapag magre-renew na kayo ng license ninyo. So unang-una mga paps na requirements na hinanda natin, syempre yung lumang lisensya natin, yung lumang card license natin. Dapat dala-dala niyo yan mga paps pag magre-renew kayo. So pangalawa na requirements is yung online exam natin. Dapat pasado po tayo sa online exam doon po sa tinatawag na LTMS portal. So, punta lang kayo sa portal, gawa na kayo ng account, pagkatapos hanapin nyo lang po doon yung online exam. And then dapat maipasa nyo siya 1 to 25 po mga paps yung item. Dapat kahit mga 13 na tama lang kayo, pasado na po yan. At pag pasado kayo, may lalabas po dyan na certificate na pass. And then, kailangan nyo pong dalhin yun kapag magre-renew po kayo ng driver's license. Pangatlo na dinala natin na requirements o ginawa natin is kahit na sabihin natin hindi kailangan yung Xerox ng lumang driver's license card natin, eh ginawa pa rin natin magpa Xerox, no? Kasi para sigurado dahil baka mamaya hanapan tayo ng Xerox ng lumang driver's license natin. So, ayun mga paps, yung tatlong dinala ko. Yung certificate na pasado kayo sa online exam. Pangalawa is yung lumang driver's license card and Xerox ng back-to-back ng lumang driver's license card natin. Tapos, nag-renew ako mga paps sa Ever Gotesco Mall sa Commonwealth Avenue. Yan. Yung pinaka-satellite na LTO branch dyan sa Ever, sa loob ng Ever Gotesco Mall. Third floor mga paps, ha? Third floor. Okay? Yan tayo nag-renew. So, anong oras tayo pumunta? Pumunta lang tayo ng mga bandang alas 9 lang mga paps ng umaga. So, may pila, syempre, hindi mawawala yan. <laughs> At ang proseso dyan mga paps is, pagpunta mo ron, magkatabi na kasi yung medical clinic at yung LTO. So, punta ka lang doon, lapit ka dun sa Ginawa ko kasi doon ako mismo dumiretso sa LTO eh. No? So pagpunta ko doon sa LTO, sa window 1 nila, sa parang information nila, sinabi ko lang na for renewal ako. And then sabi nga is, punta daw muna tayo sa medical. So, pila daw muna tayo ng medical. So, yun ang unang-unang step is medical mga paps. Punta kayo doon sa katabi na clinic, bibigyan niya kayo ng number, <clears throat> and then pipila lang kayo. Tapos pagka dating nyo sa pinaka first step sa medical is magbabayad kayo ng 600 pesos. Yan. So, yan ang ginastos natin sa medical, 600 pesos. So, medyo nagtaka tayo kasi ang alam nating medical is 400, 450. Pero doon pala sa Ever Gotesco Mall, yung ano doon is 600 ang medical. Pagkatapos nung magbayad ng medical mga paps, upo lang uli kayo, uli kayo para tawagin naman kayo para doon na nga sa mismong medical. Yan. Ang medical na ginawa sa atin dyan mga paps is more on sa mata. No, yung babasahin ka ng mga letters, iba-iba yung laki, na naka-flash sa monitor. And pagkatapos doon, at okay ka naman, pasado ka naman, lalabas na agad yung medical certificate. Okay? So, yung medical certificate na yun mga paps is dadalhin nyo doon sa LTO sa katabi ng medical clinic. Papasa nyo lang sa window 1, and then hahanapin lang sa inyo yung lumang card license nyo. Tapos, yung online exam nyo hahanapin na pasado kayo. Okay? So, pagkakuha ng dalawang requirements nyo na yun, hindi na hinanap yung Xerox ng lumang license card natin, is mag-aantay na lang kayo ng tawag para naman sa payment ng license. So, magkano naman yung payment? 585 mga paps. So, mas mataas pa no, yung medical na 600 kaysa dun sa pagbayad natin ng driver's license na 585. <laughs> So, pagkatapos yung magbayad, upo na naman kayo, antay na naman kayo, and then tatawagin na naman uli yung pangalan ninyo para naman sa information na ninyo. Kung meron ba kayong gustong baguhin, address, gusto niyo bang baguhin yung picture, o save pa rin nung dati, yung signature nyo, palibhasa electronic signature, baka hindi nyo nagustuhan, gusto nyo baguhin, pwede. Tapos, fingerprint, yan. So, pagkatapos ng mga yan, upo na naman uli kayo, and then, tatawagin na kayo for releasing na po ng card or ng driver's license. So, okay? So, siguro, tumagal lang ako doon ng mga 45 minutes. Yan, maximum na siguro yung 45 minutes. Kasi medyo may mga nakasabay rin naman tayo doon. Okay? So, ang tanong, ano ba yung binigay sa atin? Papel o card? Yan. So, ang kagandahan mga paps is, card na po ang naibigay sa atin. So, pasalamat tayo dahil napunta tayo doon sa satellite ng LTO na merong card or available ang card. Okay? So, sa mga gusto mag-renew, try nyo mag-renew sa Ever Gotesco Mall. Yan. Card po ang ibinigay nila sa akin at hindi po papel. Basta agahan nyo lang mga paps. So, swerte lang tayo at card na po yung binigay sa atin. So, okay. Sana nagkaroon kayo ng tips. Nakakuha kayo kung ano yung mga dapat i-prepare, magkano yung babayaran, at saan magandang branch ng satellite ng LTO mag-renew. Okay mga paps? So, paano? Hanggang dito na muli. Itong inyong lingkod, BertMoto, nagsasabing ang taong wasgasero, lapitin ng peligro. Adios mga paps!